Driver. Kung ano na, naku, nakatulog na kami.
Hindi ano sabihin kay ma'am na ganito ang usapan natin.
Oo, ba naman?
Baka sabihin ni ma'am.
Pagalitan tayo ng auntie.
Baka sabihin ni ma'am, ano mga pinsan ko, binabastos
Ah, sa Quezon Ave na kami.
Pamangkin ka mo, kuya.
Ayan. After how many years?
Kapatid ng, ano,
Ngayon na lang ulit ako nakadaan ng Quezon Ave.
Bubulungan ko nga si Mama. Ma'am, si sexy pala ng
Ang gaganda pa, ang ganda na pala ng Quezon Ave, Ray. Dati walang ganyang kahoy. Oo. Ngayon ko lang nakita. Oo.
Bira naman kayo. Ibig sabihin, ngayon lang kayo nakadaan dito na.
Ay, Diyos ko, kuya, how many years na na hindi ako dumaan dito? Kailan ba yun? Ito kami, ito, insan ko na to. Sabay kami dyan dating nagdudusa <laughs> dito sa area na ito.
Bakit? Anong ginagawa niyo rito?
Aral.
Oh?
Punta kami sa Maynila. Galing kami Quezon City. Punta kami Maynila.
Buti pa kayo nakapag-aral sa
O, diba? Tiyaga namin.
Buti pa sila nag-aaral, no, kuya?
Kaya pala kabisado naman papuntang Quiapo.
Ako, grade kinder lang ako.
<laughs>
Saan ba kayo?
Tayo eh.
Lyceum?
Hindi.
O, Lyceum at saka pamantasan sila.
NCBA ako.
Hindi.
Hindi, ano kasi yun eh.
Pag nakatigil.
Hindi.
O, hindi, ayusin mo, ma'am. Dahil ikaw naman ang naggalaw niya.
Yan. Quezon Ave kami.
Oh, yan.
After how many years? Ngayon lang ako ulit nakapunta ng Quezon Ave. O, Java.
Sa Grace.
Ayun. Sa taas nun ay EDSA.
Sana Hilingin mo kay auntie, pumunta na tayo kay Lita.
Sa taas nun. Ito tayo naman ay lalabas tayo ng ano, Roses ba
Ano?
Parang mahaba ang ano natin.
yun? Roses. Roses na ang labasan niya ni Kuya.
Ah, pupunta kay Lalita?
Kay Lita.
So,
Siyempre, linggo uwi na tayo eh.
Java. Sige. Ang haba pala nito. Ang haba-haba.
Ano mahaba?
Ano kaya, ano labas na nito, kuya?
Kaya po.
Quezon na pa rin. Mahaba itong Quezon na.
Quezon na.
Hanggang
Oo, mahaba siya, pero hanggang saan yung atong underpass na ito?
High top.
200 meters.
National.
<laughs> National na ba? Ano na si kuya, pasaway eh. <laughs> Hindi naman kilometers.
Ewan ko ba kay Kaya
<laughs> Sinasabi ko, ano yung labas niya?
Kaya hiniwalayan ng asawa niya.
Ano, national na ba ito saan? Medyo malayo. Oh, Victoria. Oh, hindi, lagpas pa.
Victoria Court?
Hindi.
Oo, national na to, Jen.
Ano, nasa na tayo?
National.
Oo.
Ano sinasabi niyo national?
Tropical to dati, di ba? Yeah, it's true.
Sa High top.
High top. Oh, ito na nga. Diyan ako nag-work dati sa likod niyan. Borromeo Street. Ayun. O, cut ko na. Normal na to. Nasa Quezon Ave na tayo. Straight na to going to España. Bye, everyone.